Hindi naman mababago ang buhay ko kung hindi dahil sa kanila eh. Binabalik ko lang yung blessing na ibinigay nila sa akin, yung pag-appreciate nila sa akin na dahil sa kanila nabago ko yung buhay ng buong pamilya ko.
Sobrang na-appreciate ng isang fan guy ang gesture ni Coco Martin. Nagpa-picture sa fans nang palabas na siya sa isang hotel sa Italy. Nasa Milan ang grupo ni Coco Martin dahil kabilang sila ni Lovi Poe na nag-perform para sa ASAP Natin to last Sunday. Sa kanilang paglabas sa venue, talagang dinumog si Coco Martin. Kitang-kita sa isang Instagram post ang pagkagiliw niya sa kanyang fans na mostly female dahil hindi sila inisnab ni Coco na talagang nagpa-selfie sa kanila. Buti pa si Idol Coco Martin tumitigil para magpa-picture. Hindi gaya ng iba, diretso-diretso talaga. May dalawa po talaga dyang ano, talagang hindi ka makapag-picture. Dire-diretso lang. Ito talaga si Coco Martin ang nagpa-picture sa amin. Saka yung iba, say ng male fan sa IG video na napanood namin. Meron talagang ano, mataas na, pero ito very humble si Coco Martin. Dagdag pa niya. Sa IG video rin namin napanood ang ASAP performance ni Coco Martin na live kumakanta kasama ang dalawang rapper na kasama niya sa Batang Quiapo. Isang Pinoy rock and roll medley ang kanilang binanatan na click na click sa mga manonood. Kasama ring nag-perform ni Coco si Lovi Poe na gumaganap na Mokang sa Batang Quiapo. Before going to Milan ay nakausap pa ng TV patroller na si MJ Felipe si Coco. Sinabi ni MJ na tila walang kapaguran si Coco Martin dahil nakuha pa nitong dumayo sa Italy para mag-perform. Sabi pa ni Coco, siguro ano po ito, pagmamahal. Mahal na mahal ko yung ginagawa ko. Mahal na mahal ko yung mga Pilipino kasi hindi naman magbabago ang buhay ko kung hindi dahil sa kanila. Binabalik ko lang yung blessings na binibigay nila sa akin, yung pag-appreciate nila sa akin. Dahil sa kanila ay nagbago ang buhay ng buong pamilya ko. At ngayon, ito lang yung kakayanan ko para magpasalamat sa kanila. Kaya nga, sabi ko, kahit galing kami sa taping, parang ano, pumikit lang ako. Milan na, pagpikit ko uli, back to taping na, say ni Coco. At ito naman ang pasabog ng season 2 ng Batang Quiapo dahil nalaman ng karakter ni Christopher De Leon na anak niya si Tanggol at hindi si David na nagpanggap na Tanggol.